Hello. Rinig ba ako? Ha? Dapat rinig nyo ako. Tapos ngayon, uh, maglalakad tayo. Ang draw, ang tripod ko is yung kamay ko. Tapos maglalakad tayo papuntang Vel Marris. Sasakay tayo ng tricycle actually. Pupunta tayo ng labas. Ah, lalabas tayo ng village ng Kahaya Place. Tapos doon kasi uh, may tricyclean sa labas nun. Yung tricycle na yun, nung first time namin dito is umaabot siya ng Guevara for only fifty pesos. Titignan natin ngayon yun kung gumagana pa siya. So, babalikan ko kayo guys within siguro mga ano, pag nandun na tayo sa tricycle, five minutes walk, ha? Babush. Ayan na. Nasa kanto na tayo. Sana merong Guevara pwede. Magkano doon? Oo nga, doon nga, sa S T I. Oh. Tapos hanggang swimming. Ah, pagka ganon?
Kanto lang.
Kanto lang nun.
Lakarin nyo na lang.
Ah, diba? Ay, init. Kwenta daw. Gandun. Hindi naman nagbago. Ganun pa rin. Kwenta pa rin. Ay, init. Oo, yan. Ayan natin, journey natin. Hindi ko na kunan yung munisipyo. Dito na tayo yung mga jeep. Kung gusto mo sumakay, dito or doon sa kabila. Doon ka sa kabila sasakay. Pero malayo, malayo na lakarin mo doon kaysa dito. Kasi paglabas ko dito, paglabas ko dito, uh, Guevara, ang bango nung ano, ang bango nung, anong tawag doon? Banana Q. Ang bango. Ayan, nasa Guevara na tayo. Hindi sila pwedeng lumiko doon eh. Hanggang dito lang sila. Hindi sila pwedeng lumabas. Kasi mahuhuli sila.
Ayan o, hanggang dyan lang. Pwede na dyan. O, ayan. Dito na tayo ngayon sa Guevara. Ayaw niya lang padaanin dito yung tricycle sa may, yung palabas dito. Ikot. Ay, hindi maiikot ko ba to? Hindi ko to maikot. Kailangan patayin. Yan. Hanggang dito lang sila. No entry yan. One way yan. Puro, puro papasok lang yan. Pero dyan, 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 dyan. Guevara Street yan. Dito lagi. Dito. Tapos ngayon, yan, diba? twenty-six seconds. Ah, sasa maglalakad na lang tayo. Lalakarin natin. Samahan niyo ako maglakad. Yun, dali. Nakatawid tayo, mga brad. <laughs> Nakatawid tayo. Naglalakad na ako sa Aguinaldo. Pagkatapos nito, pagkatapos ng Bike and Brew, kung alam mo, dito sa Dasma. Ayan, pagkatapos niyan, Vel Marris na. Pero medyo itchy ha. Ay, init ha. Malapit na tayo. <laughs> Malapit na tayo sa Vel Marris. Dapat pa yung sobrang init ng panahon. Yun siya. <sighs> Kasi one thirty, lalabas si Tyler. Ngayon, dapat two thirty pa. Buti na lang. Kasi para makakapagpahinga pa ako. Ang layo nun. Hindi kakayanin ng mga bata. Tsaka yung ganyang kainit, hindi kakayanin. Dito na ako sa Vel Marris. Oh, di ba? Sakto ako. Galing ko.